Yun! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. O, nakikita kasi natin ngayon, <laughs> ang ganda ng tanawin, mga bahay. O, may nagtanong kasi sa akin, Dok, bibili na ba ako dapat ng bahay? Kailan ako tamang panahon na bibili ng sarili kong bahay ari-arian? O nag-uumpisa pa lang ako ng buhay, di ba? Ang na-advise sa amin at ang aming mga nagiging pangarap ay bumili kaagad kami ng sarili naming bahay kaysa nangungupahan kami. O ganito yan mga kabisyo. Matagal ko nang tinuturo, sinasabi ko, huwag kang basta-basta bibili ng sarili mong bahay. Huwag mo na kaagad-agad kasi dapat pinag-aaralan. Kaya maraming mga nabibiktima niyan, yung mga investment daw kasi pagka may sarili kang bahay, investment yan. Kaya minsan yung mga OFW natin, mga kababayan natin, bumibili ng bahay, eh, pero after 10 years nila natitirhan, naku, nabubulok na yung bahay. Kaya ganito yan mga kabisyo. Bibili ka ng bahay, ay pagpalagay na natin meron ka ng sapat na kinikita, pera. At sinasabi mo sa akin, meron kang pwedeng maging pondo para bumili ka ng sarili mong bahay at hindi ka mangungupahan. O ganito, i-compute natin, i-compute mo ang mathematics niyan. Kasi financial management ito. At kung marunong tayo mag-manage ng ating finances, naku, mas madali tayong yayaman kasi yung kinikita natin ay kumikita pa. Now, pag bibili tayo ng bahay, ang unang tanong, yun nga, meron ka bang pondo pambili ng bahay? Now, ikukumpara mo sa pag bumibili ka ng bahay at kesa nangungupahan ka, magkano ang nagiging hulog mo o magkano ang nilalagay mo sa renta o ilalagay mo sa pagbili ng bahay. Now, ang katanungan dyan kasi, ikaw ba ay mas magiging efficient kesa sa ikaw ay magrerenta at maghuhulog ka na lang ng sarili mong bahay? Ipagpalagay natin ang renta mo sa bahay ay 10,000 pesos at ang hulog mo sa bahay, sa investment mo ay another 10,000 pesos lang. Ikukumpara mo yan. Ngayon, sino yung mas efficient? Pagka ang sinasabi natin, ang renta, hindi napupunta sa iyo yung bahay, napupunta sa may-ari. Eh, pero pagka meron kang investment na bahay, sa iyo mapupunta yon. Ang tanong nga mga kabisyo, napapako ngayon yung 10,000 na hinuhulog mo sa bahay. Ibig sabihin, matutulog yan doon. Eh kesa sa nagrerenta ka, no? Ngayon, pwede ka malaya ka, lumipat ka ng bahay, gusto mong umalis, gusto mong pumunta sa kung saan man, no? Pwede ngayon lumipat basta-basta. Ang bilis. Ano pa? Bakit ko sinabing natutulog ang pera mo doon sa sarili mong bahay? Magiging investment ba siya? Kasi mga kabisyo, after 10 years, eh baka ipaparenovate mo rin yung sarili mong bahay. At ngayon, kaysa sa nagrerenta ka, magrerenta ka lang ng bagong bahay, bago na ulit yung bahay mo. O, anong ibig sabihin ng natulog ang pera mo imbis na naging investment? Mga kabisyo, kung ikaw ay magiging efficient sa renta mo, No? Ibig sabihin, Doc, mas na-compute ko na mas makakatipid ako pag magrerenta ako ng bahay or magkakaroon ako sarili kong investment. Bakit? Nababawasan yung gastos ko buwan-buwan kesa sa renta na pupunta. Kung parehas lang, 10,000, 10,000, parehas lang, naku, posible. Pwede ngang mag-invest ka na lang. O kaya lang ganito. Pagka medyo mas mataas ang huhulog mo, palagay na natin 15,000 pesos. Eh ang renta mo 10,000 pesos lang. Matutulog lalo ngayon yung kinikita mo. Imbis na yung kinikita mong 10,000 plus 5,000, another 5,000 kasi tumaas yung hulog mo, 15,000 pesos. Dapat sana nai-invest mo yun. At pagka ikaw ay nag-invest, kumikita ka pa, yung kita mo, kumikita pa ng kumikita. Kaya ang ibig natin sabihin mga kabisyo, huwag na huwag kang gagastos, bibili ng ari-arian, huwag kang bibili ng mga gamit, no, equipment, o kaya maging bahay na walang kapakinabangan sa kinabukasan. Ang ibig sabihin, investment nga. Dapat ikaw bibili ka ng bahay mo kasi number one, naging efficient ka sa gastos, napaliit ang gastos. Bibili ka ng bahay mo kasi posible sa future may kapakinabangan yan. Pag ibinenta mo, mas malaki ang pagbebenta mo, kikita ka pa. Or sa kasalukuyan, napoproduce mo ng mas marami ang benta mo dahil sa binili mong bahay o binili mong ari-arian. Yan ang mga tatlong dapat na itanong, no? Magiging efficient ka ba sa gastos? Liliit ang gastos mo? Pangalawa, may kapakinabangan sa kinabukasan, kikita ka, dadami, dadami ang posible mong kitain sa future dahil may binili kang ari-arian. Or sa kasalukuyan, tataas ba ang benta mo? Now, pagka yes ang mga sagot mong yan, maganda talaga bumili ka ng ari-arian na yan. Bumili ka ng bahay. Pero kung lalo kang mas mahirapan, ang hulog mo sa bahay, mapapako doon ang kinikita mo, mawawalan ka ng pagkakataon na yung kita mo ay kikita ng kikita ng kikita pa. Matutulog ang pera. Huwag mo nang ituloy mga kabisyo. Sige, siguro sa susunod, tanong-tanong pa tayo. Attend-attend kayo ng lecture. Ay, medyo mahaba-haba ang lesson natin na yan. No? Maganda. Umpisaan natin, mag-analyze, mag-compute. Ha? Sige, isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Hindi basta-basta bumibili ng bahay ng ari-arian, dapat may kapakinabangan.